Ay.
May signal ka ba?
Nya?
Ay, makonkontak mo si engineer?
Hmm. Nga adiat man reply san si engineer ay nay niya.
Kumusta na yung ano, process ng papel?
Ay tuan, adi nga kanak anunan alan sina din kasulatan ay nan nuk ada din duyan maga.
Nanbabayad ak pay met sidi en.
Et noon sik apa det agay problema din na ay adi. Nay kanak enta maiyamag sa asi man paubla si man pairugian nay maga di kanana unan dag-usen. Ta ipaila na kuman no. Ngem no baka kanumnum ya masayang di agew ko asi adi mabalin.
Agong
Baka say na.
andoy kanan, ay andoy kanan ay naala na pa ti papel ed nukaan?
Ensak enya sina.
Oh yeah. Nan di ba na isasanla?
Nangibaga?
Yung titulo na, el kananda naala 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 na ba en?
Aw man pay. Ay.
Naala na en?
Maga ngarud pay lang tan naisasangla pay lang na.
<clears throat>
Isasangla nan udom ay nay ay part di dagayan mairaman nan tan say papel na ngamin.
Oh.
Naay dapay? Oh. Aga ag-harvest nak tiyan ko nga mula.
Saba sabagay kanana iman five to six months malpas di ayat kunana di papel. Ket awan pay met ti six months na no?
Ah.
Ditoy February ah. Asak man ano ka. Asi.
Abab.
I-update na mat siguro ah.
Naay da din man kat ay ayan mga yan. Masakit ang kagat ng mga yan eh. Huh. Tapos kukuha tayo ng ayan mga sili oh. Good morning pala sa inyo guys. Andito kami sa paraangan ng kubo namin. Alam niyo yung paraangan? Kung saan yung surroundings ng kubo, bahay, kubo, kahit munti ang halaman doon ay sari-sari.
Adam kayat isa man buot si nanang.
Anggay ay nakdung.
Kanan ibawan man man an Francis din ay nukaay na yan say agaw.
Ha? Yung?
Din bulong di sili ay mula-mulak.
Apay ya?
Pagatinam kabsat na inan in alis si usay timbana.
<laughs> Kaman.
Uyak adin man ala ta it sagpaw ko sin tinula.
Aw.
Pay say pakialaman mo pa lang sa ikananan sakan. Apay ko mga pakialaman kat mulak dayta. Katong pagatinan kabsat mo yun ay al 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 alis. Kanak ot adi.
<laughs> Adi pay ka man si Taynog sa. <laughs> Aman si Taynog nga rod sa.
Nagpupulit kat diti ingak nga nang dingeg. Nakita nga siya tinangimula, inyalis lang ni kabsat mo.
Asa anak
Binigay. Okay.
Asa adak mo kuskus na na watak nangala si bulong niya.
Aw. Kampihan pa niya yung kapatid niyang mali.
Miya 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 makot adi.
<laughs>
Sanat ya pan dayta ket di mula pan. Ano kan mangkakao kayo kaya ket adi.
<laughs> Sira ulo din yung kapatid niya. Bakit niya nilipat?
Unat din niya ali-alis adi.
Ta kanana din sisya akin mula niya.
Naput-upot ket di paysa ay. Kanan pras ay dengdeng mo abo ya.
Yan, sapay kampian na.
Pag pag Say. Hmm. Taklay din atay magki. Bay-am at ta ukan. Ay amo na say manmula.
<laughs>
Nailam din video kay din mula-mula. Si Duya. Unat in ali-alis.
Ala, ang dami na namang abubos, uy. Yung nangangagat.
Mansimang kayo dan ani din amo.
<laughs> Dakot nilayad sa pamilya na.
Adi dan amo ay. Yalis ko man daytoy manang ta kwa. Kanana adi. Pagatuno tay unat in ali-alis at nakikisan adi din timba.
Agraraman taway kanana di abon mula na kano.
Usang ay timba ay sin timba ay nang mula na ay lumaan.
Ay asis na, tain di manok na. Sino na, tain di manok? Haan?
Haan pa dita. No kaman adi manududan niya. Ma
Dagta.
Ang tawag dun?
Mm.
Insekto. What insect?
Duy, adik maala din odong. Tara na. Tama na yan. Hindi ako makakuha ng ibang mga...
Marami naman yung ano na yan. Kaman na adi din naalak ay sagpaw ko si tinola. Ay, bulong din ako ay sili ay di.
Oh.
Linmang tukit di una ket di ali-alis ay apo
Ay, andito kami sa inlok-ob. Kita mo ket kasla nga ni, kasla di inlok-ob ni.
<laughs>
May honey kaya sila ano? Pangan pa isa si diro.
May honey ako sa balay yan. Kay ininom ko aboy din.
Ay, totoong honey wenno wat nalalaokan si asukal?
Adda lang talaok na di nga ko ang at least honey.
At at least honey. Hindi na yun pure. Mainam pa rin yung pure na galing doon sa Batawang.
Wala na yatang kumukuha ng honey doon.
Daming mais doon, oh. Kita nyo yun, guys. Daming mais. Tanim namin lahat yan. Tanim namin lahat yan.
Sapay abang kawan kasi ano kasi. <laughs>
<laughs> Hindi, joke lang. Nakita nyo yan, may harang.
Mang ukasi ukan di ubong
<laughs> Di ba yung ano, bayaw mo? Nilipat niya yun.
ipag.
Ay, hipag mo. Nilipat niya <laughs> yung tanim mo.
Man sumeng.
Masabi lang na tanim niya.
Man sumeng man pay di ipugaw mang mangyat sidi nawawadak pa abuyan. Si kami at panibawan sa
Ang daming sili. Alam nyo ba, ang mahal ng sili. Di ba magkano ang sili ngayon?
one twenty per kilo.
Ay, mura lang.
Dahon lang yun ah.
Ay, dahon lang pala.
Oo. Ang sili is seven hundred per kilo. three fifty na ngayon.
Oo nga.
Bumaba na.
Grabe, uy. Oh, namunga na naman yung, ba, yung ano, banana. Naipay mo sa... Okay na yan. Gusto tawa de eh. Taadi at man. Hindi talaga. Adi pa'y at alaan tundi. Akin dagas sa tandoy linmap biyasiri.
Ay!
<laughs> Baka angkinin nila yan.
Kawan adi.
May ano, gagamba oh. Gagamba.
Kawan adi sana eh. Ano kad naong duay duay. <laughs>
Ay, ang dami oh, saging. Ang laki ng ano niya oh. Oh, tignan mo yun.
May inuwi nga kami galing dito. Tapos yung dipig galing doon.
Oh.
Tamis ng
Ang sarap naman ng paligid ni Malusia. Ang daming mga makakain. Kaso hindi makakain yan kasi yan yung ma, ano yan, pangkain ng baboy, mga mais.
pahinog.
Pero hindi amin ito. Mga patanim ng mga ibang tao na yan. Sa amin lang ito. Kaya yan lang. Pero ang sarap, no? Ang sarap pa rin ng napapaligiran ka ng mga <sighs> ang sarap-sarap ng amoy probinsya.
Tignan nyo, oh, andito ako sa Ilocos Soyo, Ilocos Sur.
Ewan ko ba dyan nung pumunta dito?
Ito naman gabi.
Nagsawa ka.
Ito masarap tong maluto na laing. Ga ano yun?
That siguro yung magbuka mo.
Gabi na gam, ano? Yan. Ito naman, ano ba ito? Guyabano? Guyabano ba to? Itong, itong punong yan, guyabano ba yan? Hindi ko alam kung guyabano yan. Medyo nahulo. Naguluhan ako. Meow! Ay, asis! Nan alas malunggay san sinilas ko mo. Hello! Andyan si Ate Kelly mo, Hana. Andyan si Tita Beron mo.
Hello, pango. <laughs> Sayang wala ka dito. Andito si Ate Kenny.
Ay, naku! Ish! Abubos ba yun?
Oh, abubos.
Mansumo.
Agisit, abubos.
Abubos. Yung mga langgam ng ano. Hello! Ala, nagugutom na tong alaga, oh.
Ay, naku, lagi naman nagugutom eh.
Pinakain yan. Ano, ganyan talaga yan. Bakla kasi yan eh.
Ha? Paano bakla?
Oo. Tingnan mo yung mata niya. Pag tumingin sa'yo,
Ha?
at saka tahimik, tas tingin-tingin, akala mo bakla eh. Nagpapakyut-kyut. <laughs> Ganyan nga yan yung pagtingin ko.
<laughs> Pagtingin daw ni, ha, ni Marivic. Tignan ko nga yung ano, tanim ni Mama dyan.
Saan din badanan?
Ayan, oh, mga tanim ni Mama na pechay.
Mangalak, mangalak ko man ti pitsa, ta imulak kita, asi awan ni Alice. Mm.
Ah, kailangan pala magkadikit-dikit.
Agraraman niya, awan mumula na.
Apay gamin ta payaga?
Ay,
Binubutas-butas pa pala yan bago magtanim.
Ay, nag-alaala na mumula.
Ayan, oh. Ayan, nanay ko.
Bagay namnam mo, kanam ah.
Mansimang.
Hmm.
Hindi mafi mo?
Napangkapagpasa ng timbang tinila ko si
Ay, ang daming langgam talaga, uy.
O naila mi din kadanda, ano kaya?
Kita nyo yan.
Alam mo yung one point five?
Hmm.
Hinati-hati niya yon. Tapos, tapos in, gumawa siya ng parang pako niya. Sa pantayan. Basta nakagising sila.
Mga picture yung sa akin. Ay, dapat gano'n ang gawin natin sa mga one point five natin dun eh. Ang ganda, di ba?
Duhoy, abuay ang gay nabulig din sa bahay doy.
Ito yung papunta kina Lola.
Iwod.
Ay kanan kabubulig dyan ay uray pag pagalaan nyo.
Nya.
Saya to say pangipay ako ito kay murakan.
Bangir na sinilaban ko ako di
Ay, ay, ay.
Ba?
Nalalabi ka na kinuha ni Imam san kung di kayo sa naungungan di butbuti kada rugitin.
Say udong mau
Gawan labi tat mayudud.
Din magay. Ay mang nanam ay tumuran di udong ya.
Kete bentet agay ilanas kayo sa nan kukulisan.
Palalo. Hindi ko na ako ang na. Yung lagata o mga apay magkapkat ti kalamari.
Ay, oh.
Uray magkumano nga mga yan kay pa makanan na aya.
Mhm. Uy, dalawa. Dalawa lang ang natira. Ayan, oh, lumaki na rin yung ano.
Ang kanan sumaydap amam ay kanan ay bantu mababoy kuha na ini isa.
Ay, lalaki na?
Lalaki, babae, binatang amam ay kay mo apan si Jesus ang babae. Kanan ay kanan
Oo. Nakakatuwang panoorin yung oh my gosh. Oh, ang linis na ngayon dito. Pero pag tag-ulan, dami na naman magsisitubuan dyan. Mainit. Ayan lang pagkain nila. Ay, dito si Papa. Mahilig talaga si Papa mag-ano eh. Magpa magpa-init-init. Ayan. Nanguha ako ng malunggay. Halatang nanguha ng malunggay. Sumiksik yung malunggay dyan. Ang lamig kaya dito sa ano, dito sa suyo. Kahit suyo pero malamig din. Lalo na sa bundok dyan. Yung pupuntahan namin mamaya. Dito ako sa, hindi pa ako nagsuklay. Pasensya na sa aking mukha. Basta para pakita ko nandito talaga ako. Yan. <clears throat> Nandun si Papa. Yun.
La, pinutuan da amin nan. Kaib sina. Ayan, oh, ang daming utong. Oh? Ang dami palang utong dito eh. Baka pinapatanda yan gawing ano. Ayun yung ilog. Nung nakaraan umapaw hanggang dun eh. Sino nagsusunog dyan? Diba? O, diba? O, diba? O, diba? Oh, salamat Apo Araw. Ang ganda ng tanawin. Ayan, oh. Ang ganda ng ano. Wow. Wow. May baka doon. Yap. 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 Ito kalsada to. Papunta doon. Ayun, nagagawa sila ng uling, oh. Uling. Un abon puuan tatang di kanana di. Ul ulay. Hello. Hello. Hello, baka. Hello, hello, hello. Ang daming mga saging dito sa paligid. Why, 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 Delilah? Ganyan kalaki yung ano, paligid dito. Ma wala kang kapitbahay. Malayo kami sa kapitbahay. Kaya wala kaming nadisturbong tao. Ouch. Ouch, ouch, ouch.
Ipapapantay yan para mapantay. Ay. Pag nakikita ko to, ang daming mga kailangan gawin. <laughs> Pero for the meantime, ganyan muna siya. At wala pa tayong datong. So, inikot ko kayo dito sa aming kubo. <laughs> Napakan ng nanay niya yan nung baby siya eh. Yan. Kaya nakikita nyo. Daming saging. Saging. Saging kahit saan. Oh! Pinagpala ng saging ang lupang ito. Oh. Oh, oh. Tinulain ko na lang yan. <laughs> Magalit si Ngalat. Ay, kawitan ngalat di?
Talaga pag mapangsamantala ang tao.
O M G, O M G. Pat, tignan ko nga yung sinasabi ni Mama doon na. Ayun. Kaso hindi pa siya matanda. O, di ba? Puro saging. Nasasawa ka dito sa saging. Saging din dyan. Uy, may nahinog na. Wala na, bakit din nyo pa tinanggal? Ayan o, kinakain na ng ibon. Uy, naku, hinog pa. Ah! Hinog na ito. Pwede na nating i-harvest yan. Ang lalaki, oh. Ang lalaki din ng gabi. Isang taon na ba yung gabing yan? Wala pa. Ayan, may namumunga na naman. Ayan yung kardes, kaso wala siyang bunga. <laughs> Ay, nako. Ang laki ng ano pala, sakop nito. Itong tuldang to.
Sa'yo na yan.
Oh.
Sa'yo na. May bawal ka naman.
Ay, sarap-sarap dito talaga mag-standby. Sarap mag-standby dito. <laughs> Ang dumi ng paa ko.
Dito muna ako habang naghihintay ako ng makaluto yung mga ano doon, kapatid ko.